Magandang araw po sa ating lahat at welcome pong muli sa aking munting channel. Nais ko ring magpasalamat sa lahat ng mga manonood sa patuloy ninyong suporta. Maraming salamat po.
Sa mga nakalipas na mga araw ay nagkaroon ng matinding pag-ulan at pagbaha sa probinsya na nagdulot ng stress sa mga alaga. Hindi nagtuloy ang pagbubuntis sa ika-27 days simula ng mabulugan. Makikita po ninyo ang lumabas sa kanyang ari na parang nana at may masangsang na amoy.
Kahapon ay nakapag-deworm na kami bilang unang bakbang sa pagpakondisyon sa kanya sa muling pagpapabulog. Bibigyan naman namin ng antibacterial na gamot para mamatay kung anumang bakterya na nasa loob ng kanyang katawan. Mag-administer po kami ng 10 ml na Penstrep, may ibang brands din na mabisa, magtanong lamang sa Agrivet Supplies sa mga availability ng mga kaparehong gamot.
Paghaluin lang ang distilled water at ang powder. Gamit ang syringe, kumuha ng 6 to 7 ml water at isaling sa powder para makabuo ng mixture na 10 ml. Naiturok na ang gamot intramuscular o sa laman.
Galit na galit ang alaga kahit hipuin lang, isip niya baka injection na naman.
Oobserbahan ng ilang araw kung ipagpapatuloy pa ang pagbibigay ng antibacterial na gamot kung sakaling patuloy pa rin ang discharge sa kanyang ari.
Nilalagyan ng iodine ang kabahagi dahil may sugat o kagat ng insekto.
Siguro mamayang hapon o bukas na ang pagbibigay ng 7 ml na B-complex na may ADE. E-delay muna ang pagbibigay dahil parang na-stress siya sa injection. Norevit po ang gagamitin dahil all-in-one vitamins na po ito o nakapaloob na ang bitamina na ADE, maaari at mabisa din ang ibang brands.
Pagkatapos mabigay lahat ay monitor naman natin sa muling paglalandi at pagpapabulog. Hanggang dito na lamang po ang aking video, maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.